Jangan sedar di Princess Jelika. Oh, si kat sana Oh, si mami pasti Oh, ngerti ngaji? Oh, nga <laughs> oh. Jelika love Princess. Wah, oh, ngerti si oh. Galing galing ni mana anak ko? Mami Oh, well, no. Oh. oh. Pero stila, stila. Tingin sa camera. Kailangan maging artista ka pang laki mo. Para pala masanay ka na, ha? Na, oh. Hello. Oh. Eh, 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 oh eh, eh, ngiti na eh, eh, na yan. Nangitirin ako na yan. Hindi, mami, O, oh, mami. Kapabap si mami, oh. Oh. Ano, talaga yung bata. Uy, ano may dilat, oh. Oh, sige, dilat ang mata mo. Oh, dilat mabilis. Dali. Oh. Yes, po. Dilat mo yung mata Oh. Aduh, yeah. aku nak oh, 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 oh. oh nak lihat dia lagi mata, oh, hehehe, ni dia ni ke? I love you. Oh, dia tengah mata, ngi tengah ngiti ngi tengah nak kau niyan, na ambilis, oh, satu satu lagi, setapak ni mesti berdarah, satu dua Uy, tayo lang. <laughs> Taka. Mm. Okay. si mami, inabos mo yung si mami niya naman. Christmas. ano ko, nandito ka lang para eh. Parang gusto naman di pwede oh. Oo. ka muna. ka muna, ka muna. Baby. Dali, bup bu bup muna yan eh. Uh, princess ko yan eh. Mahal ko yan, princess ko yan eh. Oo. Oh. Um, <laughs> oh. Doi dilot sa. Doi dilot. Dilot, dilot. Sige dilot mo yan. Sige. Hmm. Hmm. Ikaw kaya mo na babyoy. Diksay oh. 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 ka mo na taw. Oh, ligay mo lang. Asti. Oy, dilot yan Oh. Oh, Ano? Nagugulat ka? Nagugulat yung baby na yan? Yung baby ko na yan, ano? Eh? Hmm? Uh. Hmm? Uh. Bak Baka naman birth breath na niyo kanina. Baka. So, hmm. Saka kaya natutulog na siya. Hmm. Uh, Mingitili eh. Nakapag-breath na yung bata na yan eh. Yung baby namin na yan eh. Mm. Ganda na po sa Ha? Hmm. View. Oh. Picture na ka ni daddy. Oh. Binibidyo ka ni daddy. Dali. oh. Ay, hey, Dilat, dila, bilis. Ay, hindi ito. Hindi dinggit na may yan. May. Ah, <laughs> 'yan. Kasi model 'yan. No? So, tayo na. model 'yan, 'yan gagawin ko ng 'yan sa Little Miss Philippines. Ha? Huh? Ah. ha

Hmm. nak ber? Siapa yang berpanak?